Hello, hello mga katigangs. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Ito yung kinuha ko na dessert ko. Maliit lang yan, chocolate cake na may bula-bulaklak at saka blackberry. Dalawang klaseng berry-berry. Tapos ito na yung salad ko. Caesar salad. At saka yung mga linalagay ko dyan, andiyan dyan lahat yan. Lahat yung linalagay ko andiyan dyan. Yung itlog nating lahat andyan din. <laughs> Pero linagyan ko na pampabango ng bunganga. <laughs> Tatlong onion ring. <laughs> Okay, okay. At saka yung ano, yung dressing ko lagi-lagi yan. Isang klase lang yan. Yung mga iba, masasarap din. Kaya lang, ito yung sa akin kasi. Okay, okay mga katigang. Kainan na. Bye-bye. Ay, yung panulak ko pala, tiba-tiba. Tiba-tiba na. Tiba-tiba na. Earl Grey Modern Early. Tiba-tiba na kulay blue. Okay, okay mga katigang. Kainan na. Tama na yung daldalan. Bye-bye.